Magandang araw po sa lahat. Isa ka bang Katoliko? Alam mo ba na takot na takot si Satanas at ang mga demonyo kay Birheng Maria, ina ng ating Panginoong Jesus? Pero bago tayo magpatuloy, inaanyayahan ko muna kayo na mag-subscribe. Maraming salamat. Si Birheng Maria ay kinikilala bilang ina ng simbahan at isa siyang makapangyarihang tagapagtanggol ng mga mananampalataya laban sa mga demonyo. Bilang ina ng Diyos at ina ng simbahan, may espesyal na kapangyarihan si Maria laban sa kasamaan. Takot ang mga demonyo sa kanya dahil sa kanyang walang bahid na kalinisang loob, ang kanyang pagsunod sa kalooban ng Diyos, at ang kanyang pagiging matatag alyado ng mga anghel sa pakikibaka laban sa mga puwersa ng kadiliman. Ang kanyang buong buhay ay naging halimbawa ng pananampalataya, pag-asa at pagmamahal na ganap na salungat sa hangarin ng mga demonyo. Isa rin siyang mapag-arugang ina na nagmamahal at nagmamalasakit sa bawat isa sa atin, kaya't ang kanyang mga dasal at tulong ay malakas na humaharap laban sa mga demonyo. Kapag ang mga manampalataya ay tumatawag kay Maria, hindi lamang niya ito pinapakinggan. Siya rin ay isang tagapamagitan sa harap ng Diyos na nagiging dahilan upang mas palakasin ang espiritual na depensa laban sa masasamang espiritu. Ang kanyang pagiging reyna ng mga anghel ay nagpapakita ng kanyang malapit na kaugnayan sa mga hukbo ng langit na lumalaban sa mga demonyo. Ang kanyang mga pagpapakita at mga himala sa kasaysayan ng simbahan ay patunay na hindi lamang siya isang simpleng tagapagdalangin, kundi isang makapangyarihang tagapagtanggol ng simbahan. Kaya't ang kanyang presensya, lalo na kapag tinatawag siya ng mga deboto, ay nagparamdam ng malaking takot sa mga demonyo. Ang kanyang pamumuhay na ganap na sumusunod sa kalooban ng Diyos ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihang magtagumpay laban sa anumang kasamaan. Ang mga demonyo ay walang kapangyarihan sa kanya dahil ang Diyos mismo ang pumili sa kanya at inihanda siya para sa tungkulin bilang tagapagtanggol ng simbahan. Pag-asa at lakas ng loob sa mga tao sa gitna ng anumang pagsubok. Ang kanyang pagiging perpekto sa pananampalataya at walang pag-aalinlangan sa Diyos ang dahilan kung bakit natatakot sa kanya ang mga demonyo. Ang mga demonyo ay takot kay Maria sapagkat sa bawat hakbang ng kanyang buhay ay pinili niyang maging tapat sa Diyos, anuman ang hirap at sakripisyo. Ang ganitong katatagan ay nagpapakita ng kanyang malaking bahagi sa plano ng kaligtasan ng Diyos. Siya ang naging kasangkapan sa pagdating ni Jesus sa mundo at sa pamamagitan ng kanyang oo sa Diyos ay nasugpo ang kapangyarihan ng kasamaan.
Hindi siya nagpadaig sa mga tukso at ipinamalas niya ang kapangyarihan ng Diyos sa kanyang kababaang loob at pananampalataya. Bukod pa rito, si Maria ay isang modelo ng kabanalan at pagpapakumbaba. Ipinapakita ng kanyang buhay na kayang malampasan ng tao ang kasamaan kung siya ay tapat at puno ng pananalig. Ang kanyang pagdiriwang bilang Reyna ng Langit at Ina ng Diyos ay nagpapakita ng kanyang espesyal na papel sa laban sa kadiliman, at ang mga demonyo ay walang kapangyarihan laban sa kanya, dahil alam nila na sa kanyang pananampalataya ay naroroon ang Diyos. Sa ganitong paraan, si Maria ay hindi lamang simbolo ng pag-asa, kundi ng tagumpay laban sa lahat ng anyo ng kasamaan. Ang mga demonyo ay may matinding takot kay Birheng Maria dahil sa kanyang espesyal na papel sa kaligtasan, ang sangkatauhan, at sa kanyang pagiging dalisay at banal na ina ng Diyos. Bilang ina, si Maria ay may natatanging kaugnayan kay Kristo na siyang nagwagi laban sa kasalanan at kamatayan. Ang kanyang oo sa Diyos noong siya ay tinawag na maging ina ng tagapagligtas ay nagbigay daan sa pagdating ni Jesus sa mundo, ang nagsilbing ilaw na nagdulot ng pagkatalo ng kadiliman. Kaya't sa mata ng mga demonyo, si Maria ay isang sagisag ng kanilang pagkatalo. Ang kabanalan ni Maria na walang bahid ng kasalanan mula sa kanyang pagsilang ay nagbibigay ng malakas na impluwensya laban sa mga puwersa ng kadiliman. Siya ay pinili ng Diyos upang maging dalisay at walang sala, at ito'y kinatatakutan ng mga demonyo sapagkat ang kanilang likas na kasalanan ay walang kapantay na kapangyarihan laban sa kanyang pagiging malinis. Sa kanyang pagiging ina ng Diyos, pinakita niya ang ganap na pagpapasakop sa kalooban ng Diyos, isang bagay na hindi kayang gawin ng mga demonyo na nagtakwil sa Diyos dahil sa kanilang pagmamalaki. Bukod dito, ang panalangin ni Maria, lalo na ang kanyang pagpapamagitan para sa mga makasalanan, ay malakas at mabisa sa harap ng Diyos. Maraming Kristiyano ang naniniwala na sa pamamagitan ng kanyang mapagkumbabang pagdarasal, siya ay may kapangyarihan upang magdala ng grasya at proteksyon laban sa kasamaan. Kaya't sa tuwing tinatawag siya ng mga Kristiyano, ang mga demonyo ay natatakot at nanginginig sapagkat alam nila ang kanyang panalangin ay nakakatulong upang palakasin ang pananampalataya at pagtatagumpay laban sa kasamaan. Ang dahilan kung bakit takot ang mga demonyo kay Birhen Maria. Si Birhen Maria ay kinatakutan ng mga demonyo dahil sa kanyang napakalalim na kabanalan, malinis na kaluluwa at malapit na ugnayan sa Diyos. Bilang ina ng Diyos at isang mahalagang instrumento sa plano ng kaligtasan, siya ay naging halimbawa ng kabutihan, kapakumbabaan at walang bahid na kabanalan na hindi magawang hawakan ng anumang kasamaan. Dahil sa kanyang lubos na pagsunod sa kalooban ng Diyos, si Maria ay pinapahalagahan ng mga deboto bilang isang mapagmalasakit na ina at makapangyarihang tagapamagitan. Naniniwala ang maraming Kristiyano na ang debosyon kay Maria ay nagpapalakas ng kanilang pananampalataya at nagbibigay sa kanila ng lakas upang labanan ang tukso, kasalanan at maging ang pag-atake ng mga demonyo.
Bilang isang inang espiritual, ang kanyang mga panalangin ay itinuturing na mas epektibo, partikular laban sa kasamaan, dahil sa kanyang espesyal na papel sa plano ng kaligtasan ng sangkatauhan. Sinasabi rin sa mga kwento at tradisyon ng Simbahang Katoliko na si Maria ay may natatanging kapangyarihan laban sa mga demonyo dahil ang Diyos mismo ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang ito upang protektahan ang kanyang mga anak mula sa masasamang espiritu. Ang pananalangin sa pamamagitan niya ay nagdudulot ng malaking lakas sa espiritual na buhay ng mga mananampalataya na tumutulong sa kanila na manatiling matatag sa kanilang pananampalataya at maging matibay sa pagharap sa anumang kasamaan o tukso na maaring bumalot sa kanila. Sa ganitong paraan, si Maria ay nagiging makapangyarihang kalasag laban sa demonyo, at ang kanyang presensya sa buhay ng mga manampalataya ay nagbibigay ng tiwala at kapanatagan. Ang Birheng Maria ay kilala bilang isang makapangyarihang simbolo ng pag-asa at pagtubos, dahilan kung bakit may takot ang mga demonyo sa kanya. Sa kabila ng kasamaan at pagsubok na dala ng mga demonyo upang magdala ng kawalang pag-asa, ang presensya ni Maria ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga Kristiyano upang magtuloy sa pananampalataya. Ang kanyang pag-ibig at pagmamahal sa sangkatauhan ay nagpapakita ng isang napakalalim na koneksyon sa Diyos na nagpapalakas sa pananampalataya ng marami. Bilang ina ng Diyos, tinatamasa ni Maria ang espesyal na biyaya mula sa Diyos at ang kanyang pagiging dalisay at malinis ay nagdudulot ng malaking pagkatakot sa mga demonyo. Ang kanyang pamumuhay bilang isang huwarang ina at lingkod ng Diyos ay nagtuturo sa mga tao kung paano maging mas malapit sa Diyos sa kabila ng mga pagsubok. Kapag ang isang tao ay nananalangin kay Maria, lalo itong nagpapalakas sa kanilang pananampalataya at nagiging isang harang laban sa masamang espiritu. Bukod dito, ang presensya ni Maria bilang isang ina at tagapagtanggol ay nagbibigay ng aliw at lakas ng loob sa mga mananampalataya. Ang demonyo na may layuning wasakin ang pananampalataya ng tao ay labis na natatakot dahil alam nitong hindi nito kayang talunin ang kapangyarihan ng ina ng Diyos. Ang pag-asa at pagtitiwala kay Maria ay nagiging sanhi upang ang mga mananampalataya ay magpatuloy sa landas ng kabanalan at magsikap na layuan ang kasamaan. Kaya't si Birheng Maria ay nananatiling isang napakahalagang simbolo ng pag-asa, tagumpay laban sa kasamaan, at ang landas tungo sa pagtubos ng sangkatauhan. Tagapulbos ng ulo ni Satanas. Ayon sa propesya sa Biblia sa Genesis 3:15, sinasabing siya ang dudurog sa iyong ulo. Karaniwang interpretasyon nito ay tumutukoy kay Birheng Maria bilang isa sa mga may mahalagang papel sa pagtagumpay laban kay Satanas at sa kanyang mga kampon. Maraming Katoliko ang naniniwala na si Maria ay may natatanging kapangyarihan at autoridad na ipinagkaloob sa kanya ng Diyos upang labanan ang kasamaan.
Dahil sa kanyang pagiging ina ni Hesukristo, siya ang itinuturing na babaeng ginamit ng Diyos upang wasakin ang mga plano ni Satanas mula pa sa simula. Sa pamamagitan ng kanyang pagsunod at pagiging malinis, pinatunayan niya na ang grasya ng Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng kasamaan. Natatakot si Satanas kay Maria sapagkat siya ang naging daan upang maisilang si Jesus, ang tagapagligtas na wawasak sa kaharian ng kadiliman. Bukod dito, si Maria ay kinikilala rin bilang tagapagitan at tagapagtanggol ng mga mananampalataya. Sa tuwing nananalangin ang mga Kristiyano kay Maria, humihiling sila ng kanyang tulong upang mapalayo sa tukso at kasamaan. Natatakot si Satanas sa kanyang makapangyarihang pamamagitan, sapagkat sa bawat panalangin kay Maria, napapalapit ang mga tao sa Diyos at napapalayo sa impluwensya ng kasamaan. Sa ganitong paraan, si Birheng Maria ay hindi lamang ina kundi matibay na tagapagtanggol laban sa puwersa ng demonyo na siyang dahilan kung bakit natatakot si Satanas sa kanya. Ang mga demonyo ay takot kay Birhen Maria dahil sa kanyang malapit na ugnayan sa Diyos at kanyang pagiging ina ni Jesus, ang tagapagligtas ng sanlibutan. Si Maria ay pinili ng Diyos na maging ina ng kanyang anak at sa pamamagitan ng kanyang malinis at banal na pamumuhay, siya ay naging perpektong halimbawa ng kabanalan at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang mga demonyo ay takot kay Maria dahil alam nila ang kanyang matinding pananampalataya at pagmamahal sa Diyos at ang kanyang ganap na pagtanggap sa plano ng Diyos. Sa pagsasabi ng oo kay Gabriel sa anunsyo ng pagdadalang tao kay Jesus, isinuko ni Maria ang kanyang sarili sa Diyos at naging daan upang matupad ang kaligtasan ng tao. Bilang isang makapangyarihang tagapamagitan sa panalangin, kinikilala mga Kristiyano na malaki ang papel ni Maria sa labanan laban sa kasamaan. Ang mga demonyo ay takot sa kanya dahil sa kanyang banal na impluwensya at sa kanyang pagkakaroon ng ganap na pananampalataya na hindi matitinag ng anumang tukso o kasamaan. Sa mga kwento ng mga exorcism o pagpapalayas ng madalas na nakikita na ang pagbanggit kay Maria o ang panalangin sa kanya ay nagpapalayo ng mga demonyo, dahil alam nila na si Maria ay lubos na pinapanigan ng Diyos. Para sa mga demonyo, si Maria ay isang makapapangyarihang kalaban na hindi nila magagapi sapagkat siya ay pinabanal at protektado ng Diyos. Bukod dito, ang kanyang kapakumbabaan at kabutihan ay lubos na salungat sa pagmamataas at kasamaan ng mga demonyo, kaya't kahit ang kanyang pangalan ay may kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu. Ang kanyang presensya at mga panalangin ay nagbibigay ng takot sa mga demonyo dahil alam nila na sa kanyang panig ay ang kapangyarihan ng Diyos at sa bawat pagkilos niya, nagtatagumpay ang kabutihan laban sa kasamaan. Sa ganitong dahilan, ang mga demonyo ay takot kay Birhen Maria dahil siya ay simbolo ng banal na tagumpay laban sa kanilang masasamang gawain.
Si Birheng Maria ay kinikilala sa Simbahang Katoliko bilang Reyna ng Langit at Lupa. Ang kanyang natatanging titulo ay nagpapahiwatig ng kanyang mataas na posisyon sa harap ng Diyos, na may kapangyarihan siya sa parehong makamundo at makalangit na mga larangan. Dahil dito, ang mga demonyo ay may matinding takot sa kanya. Bilang Reyna ng Langit at Lupa, si Maria ay hindi lamang isang ordinaryong nilalang. Siya ay pinili ng Diyos upang maging ina ni Hesukristo, ang tagapagligtas ng sangkatauhan. Sa pamamagitan ng kanyang buong pusong pagsunod sa kalooban ng Diyos, siya ay naging instrumento ng pagbibigay ng kaligtasan sa sangkatauhan na kinatatakutan ng mga demonyo. Ang mga demonyo ay takot kay Maria dahil siya ay isang huwaran ng kabutihan, kabanalan, at ganap na pagsunod sa Diyos, mga bagay na taliwas sa kanilang masasamang layunin. Sa kanyang kapangyarihan bilang reyna, siya ay may kakayahang humiling ng tulong mula sa Diyos para sa proteksyon ng mga tao laban sa kasamaan, na isa sa mga dahilan kung bakit hindi siya kayang lapitan ng mga demonyo. Dagdag pa rito, sa kanyang mga devotional na panalangin tulad ng Santo Rosario, maraming tao ang natutulungan sa paglaban sa tukso at mga kasamaan na nagpapakita ng kanyang kapangyarihang makipaglaban para sa mga kaluluwa. Sa bawat pagbanggit ng kanyang pangalan, ang mga demonyo ay nanginginig at nagagapi, sapagkat alam nila na ang Reyna ng Langit at Lupa ay nagtataglay ng kapangyarihang mula sa Diyos at hindi sila magkakaroon ng kapangyarihang lumaban sa kanya. Ang takot na ito ay nagpapakita ng kanyang dakilang papel bilang reyna na walang hanggang tagapagtanggol ng mga tao laban sa kasamaan. Ang Birheng Maria ay kinikilala bilang puno ng grasya o full of grace, sapagkat siya ay pinuspos ng biyaya ng Diyos mula pa sa kanyang paglikha. Dahil dito, siya ay naging dalisay, walang kasalanan at natatanging instrumento ng pag-ibig at awa ng Diyos. Ang grasya na ipinagkaloob sa kanya ay nagbigay sa kanya ng kakayahan na labanan at pagtagumpayan ang anumang anyo ng kasamaan. Sa kabila ng kanyang pagiging isang tao lamang, ang kanyang kalinisan at kalapitan sa Diyos ang nagpatatag sa kanya laban sa mga tukso ng demonyo. Bilang ina ni Jesus, siya ay may espesyal na papel sa plano ng kaligtasan ng sangkatauhan na lalong nagpapalakas sa kanyang kapangyarihan laban sa kasamaan. Ang mga demonyo ay takot kay Birheng Maria dahil sa kanyang pagiging puno ng grasya na walang puwang para sa kasamaan o anumang impluwensya ng demonyo. Dahil sa kanyang lubos na kalapitan sa Diyos, ang kanyang mga panalangin ay makapangyarihan at mabilis naririnig ng Diyos. Hindi siya kailanman nagkasala, kaya't siya ay naging huwaran ng kabanalan at kadalisayan.
Ang mga demonyo, na pawang mga nilalang na nagtaksil sa Diyos, ay lubhang takot sa presensya ni Maria dahil ang kanyang buhay ay patunay ng tagumpay ng Diyos laban sa kasamaan. Bukod dito, ang kababaang loob at pagsunod ni Maria sa kalooban ng Diyos ang naging daan upang talunin ang kayabangan ng mga demonyo na siyang ugat ng kanilang pagkahulog mula sa grasya ng Diyos. Kaya't ang Birheng Maria ay kinikilala hindi lamang bilang ina ni Jesus, kundi bilang makapangyarihang tagapagtanggol ng sangkatauhan laban sa kasamaan. Sa bawat pagbanggit sa kanyang pangalan at bawat panalangin sa kanyang pamamagitan, ang mga demonyo ay nanginginig sa takot dahil alam nilang sa huli, ang grasya at kabanalan ni Maria ay magtatagumpay laban sa kanilang mga pakana. Ang pagkatakot ng mga demonyo kay Birheng Maria ay malalim at may malalim na ugat sa kanyang kabanalan at natatanging posisyon sa plano ng kaligtasan ng Diyos. Isang mahalagang dahilan ng takot ng mga demonyo kay Maria ay ang kanyang Immaculate Conception. Sa doktrinang ito ng Simbahang Katoliko, ipinanganak si Maria na walang bahid ng kasalanang orihinal o original sin. Ibig sabihin, mula pa sa simula ng kanyang pag-iral, siya ay malinis at dalisay sa mata ng Diyos. Dahil dito, si Maria ay naging bukal ng kalinisan at grasya na lubos na naiba at taliwas sa madilim na kalikasan ng mga demonyo na puno ng kasalanan at kadiliman. Ang pagiging dalisay ni Maria ay isang bagay na hindi kayang abutin o sirain ng mga demonyo, sapagkat siya ay protektado ng biyaya ng Diyos mula pa sa simula. Sa kanyang kalinisan, siya ay nagiging matatag na simbolo ng pag-ibig at kabanalan ng Diyos na nagbibigay ng liwanag sa mga makasalanan at gumagabay sa kanila patungo sa kaligtasan. Ang kadalisayan ni Maria ay parang isang matinding ilaw na nakakabulag para sa mga demonyo na tumatakbo at umiiwas sa kanya dahil sa hindi nila kayang harapin ang liwanag ng kanyang kabanalan. Sa pamamagitan ng kanyang pagiging dalisay at walang kasalanan, ipinapakita ni Maria ang perpektong halimbawa ng isang nilalang na ganap na tumanggap at sumunod sa kalooban ng Diyos. Kaya't sa bawat sandaling siya'y tinatawag o dumadalangin ang mga mananampalataya sa kanya, lalo niyang pinapalayo ang mga demonyo at pinoprotektahan ang mga kaluluwa mula sa kanilang masasamang impluwensya. Bilang ina ng Diyos, may natatanging kapangyarihan si Maria na magpakita ng awa at magbuhos ng biyaya sa mga tao na lubos na kinatatakutan ng mga demonyo. Sa kanyang kalinisan at pagiging malapit sa Diyos, si Maria ay naging isang makapangyarihang kasangkapan ng kaligtasan at tagumpay laban sa kasamaan na siyang lalong nagpapalala ng takot ng mga demonyo sa kanya.
Ina ng Diyos. Bilang ina ni Jesucristo, si Birheng Maria ay may natatangi at makapangyarihang posisyon sa espiritual na mundo. Kilala ng mga demonyo ang kanyang pagiging ina ng Diyos at kinikilala rin nila ang autoridad na ibinibigay nito sa kanya. Si Maria ay natanging nilalang sa mata ng Diyos dahil siya ang napiling maging ina ng kanyang anak. Sa kanyang pagpapakumbaba at lubos na pagsunod sa kalooban ng Diyos, ipinakita ni Maria ang tunay na kabanalan at kalinisan ng puso. Sa sandaling sinabi niya ang oo sa Diyos sa pag-anunsyo ni Anghel Gabriel, binuksan niya ang daan upang magkatawang tao si Kristo na nagdala ng kaligtasan sa sangkatauhan. Dahil dito, siya ang naging katuwang ng Diyos sa plano ng kaligtasan ng tao, isang posisyon na hindi kayang pantayan ng sinuman. Ang mga demonyo ay nanginginig kay Maria dahil sa kanyang espesyal na relasyon kay Jesucristo, ang Diyos na nagkatawang tao. Bilang ina ng Diyos, si Maria ay may makapangyarihang autoridad sa espiritual na mundo at kinikilala ito ng mga demonyo. Ang kanyang kabanalan at kalinisan ay naglalabas ng liwanag na sumusupil sa kadiliman ng kasamaan. Kaya sa bawat pagkakataong binabanggit ang pangalan ni Maria o nananalangin sa kanya, ang mga demonyo ay tila nasusunog sa liwanag ng kanyang kabanalan. Bukod pa rito, si Maria ay kilala bilang reyna ng mga anghel, at siya ang tinatawag ng mga anghel upang magtanggol laban sa mga puwersa ng kasamaan. Sa mga pahayag ng mga santo at mga pagpapakita ni Maria sa iba't ibang lugar sa mundo, paulit-ulit na ipinakita ang kanyang pagmamahal at pagnanais na ilapit ang mga tao sa Diyos at ilayo sa kasamaan. Ang kanyang autoridad ay hindi nagmumula sa kanya mismo kundi sa Diyos na sumakanya, kaya't ang kanyang pangalan ay may natatanging lakas laban sa kasamaan. Ang takot ng mga demonyo kay Maria ay tanda ng kanyang mahalagang papel sa pagliligtas ng Diyos. Sa kanyang pananampalataya, pagtalima at pag-aalay ng sarili sa kalooban ng Diyos, si Maria ay naging takbuhan ng mga nananalig at proteksyon laban sa mga puwersa ng kadiliman.